Kung sino man sa inyo ang tumututol sa kasal na ito, ay magsalita na. O panghabang buhay panghawakan ang inyong katahimikan. Kung ganon, magsitayo kayong lahat.
Hindi pwedeng matuloy ang kasal. Tumututol ako. Patrick, hindi ka pwedeng magpakasal sa kanya. Niloloko ka lang niya. Hindi siya totoong bulag. Niloloko ka lang niya para pakasalan mo siya.
Tumigil ka! Sinungaling! Ilabas niyo yung babaeng yan dito!
Patrick, matagal na nagpapanggap na bulag si Leila para maawa ka sa kanya at pakasalan mo siya. Pero hindi totoo yun. Sinungaling siya.
Ah!
Totoo ba yung sinasabi niya, Leila? Hindi ka talaga bulag? Tinatanong kita, huwag kang magsisinungaling sa akin.
Ito, patawarin mo. Natakot lang ako na iiwan mo ako. Wala namang magbabago sa atin. Magpakasal na tayo. Sige na.
Pagkatapos nitong ginawa mo, sa tingin mo, gusto ko pa rin magpakasal sa'yo, ha?
Ito. So, ito, pag-uusapan naman natin to, please. I'm sorry, nagawa ko to sa'yo. Mahal na mahal kita.
Ang dami kong sinakripisyo para sa'yo, Leila. Inuna ko ang kaligayahan mo kaysa sa sarili ko. Ang tagal ko nagpakatanga tapos ito ang gagawin mo sa akin, ha? Paano mo nagawa to?
Hindi ko naman sinasadya.
Alam mo, tumigil ka na lang. Mabuti pa sabihin mo na lang sa kanilang lahat na walang kasal na matutuloy.
Patawag naman ganito, please. Maawa ka sa akin. Hindi ko kakayanin to.
Wala na akong pakialam sa nararamdaman mo, Leila. Hindi ko rin alam kung mapapatawad pa kita sa panloloko mo. Kaya umalis ka na lang. Umalis ka na!
Ano, Isadora? Masaya ka na? Sinira mo ang kasal ko. Sinira mo ang buhay ko.
Ginawa mo to sa sarili mo. Hindi ko sinira ang buhay mo. Ikaw...
Mga agaw!
Leila! Ano ba?
Ano? Nagulat ka? Gusto mo na isa pa? Ha? Para magising ka sa kabaliwan mo? Ikaw ang nanloko, pinipilit mo siyang mahalin ka, pero niloko mo siya?
Ayop ka! Ayop ka!
Ano ba?
Ayop ka!
Isadora! Tumigil kayo! Tapos na ang palabas na to! Wala nang kasalang magaganap sa pagitan namin ni Leila. Dahil hindi namin mahal ang isa't isa. Sana maintindihan niyo kung nagpapakatotoo lang ako sa sarili ko. Pero si Isadora ang totoo kong mahal. Sana yun din ang nararamdaman mo para sa akin.
Walang nagbago, Patrick. Ipaglalaban kita.
Ibig sabihin, sasama ka pa rin sa akin.